Isang binata ang naglalakbay sa tren. Sa kanyang notebook, nakasulat na hindi na siya iinom, makikipag-away o iyak. Nakasulat din doon na kailangan niyang kumain ng cookie. Kinakain niya ito at tinawid ito bilang natapos. Pagdating sa isang maliit na bayan, pumunta siya sa dinner ng kanyang pamilya, ngunit hiniling ng kanyang kapatid na babae, si Siju, na maglibot siya dahil babalik ang kanilang ina sa gabi. Pumunta ang binata sa lokal na paliguan kung saan nagulat siya nang makakita ng scanner lock sa mga locker. Habang sinusubukan niyang alamin ito, ang patuloy na pag-beep ay nakakainis sa isang lalaki sa tabi. Lumapit ang naiinis na estranghero upang pagalitan siya, ngunit nang makita siyang maghubad, mabilis siyang nagbago ng tono. Masalimuot na tattoo ng dragon ang nakapalibot sa katawan ng binata, na nagpapakita ng kanyang koneksyon sa mundo ng krimen. Ang pangalan ng lalaki ay Taisik, at ngayon ay ang kanyang unang araw sa labas ng bilangguan matapos maglingkod ng sampung taon para sa pagpatay. Sa gabi, nagpasya si Taisik na bisitahin ang kanyang dating kaibigan na si Cheonmu. Nakita niya itong nagagalit sa kanyang mga tauhan. Parehong masaya sila nang magkita. Ipinaliwanag ni Taisik na dumaan lamang siya bilang paggalang, nagpaalam, at umalis. Gayunpaman, ang tila masayang kaibigan ay hindi kasing saya ng kanyang hitsura. Inutusan niya ang kanyang mga tauhan na bantayan ng mabuti ang bagong dating sa bayan. Bumalik si Taisik sa bahay at sa wakas ay nakita ang kanyang ina. Masaya ang babae sa kanyang pagbabalik, ngunit ang kanyang kapatid na babae ay hindi gaanong nasisiyahan. Kinabukasan, pumunta siya sa istasyon ng pulisya upang magparehistro. Nakilala siya ng opisyal na magkasama sila noong bata pa. Pinayuhan siya ng pulis na umalis sa lugar dahil natatakot pa rin ang mga lokal sa kanya, ngunit tiniyak ni Taisik na walang gulo. Pagkatapos, bumisita siya sa isang doktor upang alisin ang tattoo ng dragon sa kanyang katawan, ngunit pinayuhan siya ng doktor na huwag itong gawin dahil mag-iwan ito ng peklat at napakamahal. Samantala, ang kanyang ina ay pumunta sa opisina ng isang lokal na opisyal na si Cho. Hiniling niya na huwag nang guluhin ang kanilang dinner at itigil ang pagpapadala ng kanyang mga tauhan. Isang araw, nakakuha si Taisik ng trabaho sa isang lokal na talyer. Nakita siya ng dalawang pulis at naalala ang nakaraan. Sampung taon na ang nakalilipas, kontrolado ni Taisik ang buong bayan, at walang nangahas na sumalungat sa kanya. Isang araw, hinamon siya ng lokal na boss at ng kanyang gang, at sinaksak niya ang leader sa dibdib. Nabilanggo si Taisik ng sampung taon, at ang kanyang dalawang kaibigan ang naging boss ng bayan. Gayunpaman, dumating si Cho at kinuha ang kontrol sa bayan.
Isang araw, pumunta si Taesik sa paaralan ng kanyang kapatid na babae upang mag-enroll. Ang guro ng kanyang kapatid ay ang kanyang ex-girlfriend. Naglakad sila at humingi siya ng tawad sa kanya. Pagkatapos, nakita niya ang kanyang kapatid na nakatitig sa isang konsol sa isang tindahan. Sinabi niya na gusto niya ito, ngunit hindi alam ni Taesik ang tungkol sa makabagong teknolohiya. Biglang sinuntok siya ng isang binata na naghahangad sa kanyang kapatid. Sinugod siya ng grupo ng binata, ngunit huminto sila nang makita ang tattoo ni Taesik. Umalis si Taesik nang hindi man lang nanakit ng kahit sino. Isang gabi, nagdiwang si Cho sa kanyang tagumpay sa eleksyon. Inanunsyo niya na ibibigay niya ang kontrol sa pinakamalaking nightclub sa lungsod sa sinumang makakakuha ng lupa ng matandang babae, si Sunflower. Ang anak ni Sunflower ay si Taesik, ang dating boss ng bayan. Nagpasya si Cheonmu, isa sa mga tauhan ni Cho, na kunin ang lupa. Pumunta siya sa dinner kasama ang kanyang mga tauhan at sinimulang sirain ito. Nang makita niya si Taesik, natakot siya at umalis. Nalaman ni Cho na si Taesik ang anak ni Sunflower. Inutusan niya ang kanyang mga tauhan na bantayan si Taesik. Samantala, nagiging malapit na si Taesik sa kanyang kapatid na babae. Tinuturuan niya ito ng matematika, habang tinuturuan naman siya ng kanyang kapatid ng Ingles. Isang araw, sinugod ng mga tauhan ni Cho ang dinner at winasak ito. Bumalik si Taesik at nakita ang sira-sira na dinner. Nagpasya siyang puntahan si Cho at hilingin na huwag nang guluhin ang kanyang pamilya. Pagkatapos, sinabi ni Cho na kailangan niyang putulin ang kanyang kamay bilang kapalit. Pumayag si Taesik, ngunit ang limping tauhan ni Cho ay hindi lubusang pinutol ang kanyang kamay. Sinabi niya kay Taesik na umalis na sa bayan. Nang bumalik si Taesik sa bahay, nakita niya ang kanyang ina na nakabigti. Nalaman niya na pinatay ito ng mga tauhan ni Cho. Pagkatapos ng libing, winasak ng bulldozer ang kanilang dinner. Nang magising ang kanyang kapatid, hindi niya masabi ang tungkol sa pagkamatay ng kanilang ina. Isang gabi, sinira ni Taesik ang lahat ng kanyang mga panata. Uminom siya at umiyak. Pagkatapos, pumunta siya sa grand opening ng nightclub ni Cho. Pinatay niya ang mga tauhan ni Cho at sinunog ang lugar. Hinarap niya si Cho at pinatay ito na nagtapos sa lahat.